And hello, hello mami! Welcome na naman sa panibagong araw ng buhay ko bilang isang fulltime mom. Huy! Here's another vlog ng aming buhay, na buhay ng isang fulltime mom. Tara na't samahan niyo ako. Eto na naman mga mi, nag-day 1 na naman kami sa aming pagpapagawa ng bahay. Paunti-unti na naman. Start na naman tayo. Meron na naman tayong budget paunti-unti sa ating bahay. So, busy-busyhan ang inyong mami. At syempre, tayo lang naman ang maasahan dito sa bahay. Tayo ang reyna, tayo din ang alila. Char! Araw-araw maraming intindihin dito sa bahay. Timetable ang kailangan. Dahil alam nyo naman, meron tayong mga bagets dito sa bahay at meron kami ngayon karpintero. So, hindi maganda ang weather today dahil meron kaming bagyo ngayon. Signal number 1 kami dito sa Aklan. Wala rin pasok. At kahit papaano nakabasbaw sa ating aasikasuhin dito. So, yung unahin lang for today ay yung pagkain ng nagtatrabaho dito sa bahay. So, eto na at inuuna ko na kung anong dapat gawin habang yung mga bata ay hindi pa nagligalig. Doon sila sa loob ng kwarto naglalaro. So, isa-isahin na natin ang ating gawain for today. So, dapat last 2 months pa kami nagpa-start sana ng pagpapagawa ulit ng aming bahay. Kaso nga lang, walang bakanteng trabahador at yung aming panday noon ay busy pa. Meron pa silang project na kailangan tapusin. So, ngayon na lang ulit siya magkakabakante. So, ngayon nila nag-start silang gumawa dito sa bahay. So, first project nila ay yung kwarto muna namin dito sa taas. Papalagyan muna namin yan ng kisame at syempre yung kanyang wall. Actually, play area yan ng mga kids sana, pero gagawin muna namin kwarto para naman may lilipatan kami in case mabuhusan na doon sa kabila. At yung budget namin, yun yung sinasalang-alang namin kung hanggang saan lang ang aabot ng aming budget for this year. Hopefully, maubusan na doon sa kabila dahil okay na sa akin kapag nabuhusan na doon sa kabila. Madali na lang yung second floor pag karoon na naman at ulit ng budget. Anyways, masarap talaga sa pakiramdam kapag Sarili mo talaga yung bahay at lupa nyo, di ba mga mi? Yung nakabukod na talaga kayo. Kasi nga, ikaw na yung reyna sa inyong tahanan. The same time, ikaw na rin yung alila. Ganon, char. Ganun pa man, iba pa rin yung pakiramdam na ikaw na lang yung nagdesisyon sa loob ng inyong bahay. I mean is, yung hindi ka nakikisama sa inyong loob ng bahay, walang ibang tao. Hindi kayo lang mag-asawa at yung mga anak mo. Nag-start pala kami ng paggawa ng aming bahay noong 2021 until now, mga mi. Nagpapagawa pa rin kami ng aming bahay. Kasi nga, itong dream house namin para sa aming mga kids ay malaki-laking budget yung kailangan at may plano talaga itong bahay namin. So, kami lang nag-design dito ni The Day at pina-check sa engineer and architect. Of course, meron kami mga floor plan dito. At yun na lang yung pinapakita namin sa gagawa ng aming bahay. At nag-decide kami na hindi na yung engineer yung mag-handle sa aming pagpapagawa ng bahay. Kami na lang talaga para maka-decide pa kami kung ano yung pwede pang baguhin. Which is, wala na naman talagang baguhin kasi yun na yung nakalagay sa floor plan. Pero yung mga design ba. So, noong naitayo na itong bahay, meron na siyang kwarto, isa dito sa baba, at may bubong na rin. Noong 2021 ay tinirahan na namin agad. Pinabless na namin agad ito at dito na kami tumira. At pwede naman magpaunti-unti kahit dito kami sa aming bahay nakatira na agad. At syempre, wala na kaming sarili talagang bahay at meron na kaming mga anak. Kailangan na namin talagang bumukod agad. Napakahirap ng sitwasyon namin noon. Palipat-lipat kami sa aming parents. Pag off ni the day ay uwi kami doon sa bahay nila. Pag duty naman niya ay nasa bahay ako, kami ng parents ko. So, ang hirap ng sitwasyon namin, mga mi, kung alam nyo lang. Pala sa bagong mga aking subscribers na hindi pa nakakaalam. Itong lupa namin, I think nakuha ni Daddy ito ng 2019 year pagpunta ko ng Hong Kong. And 2021 na yata namin natapos ito bayaran or na fully paid itong lupa namin. The 2021 na kami nag-start ng mapagawa ng aming bahay na nandito na ako niyan. Pauwi na ako sa Na na-fully paid na namin din yung pagpa hulog-hulog sa aming itong lupa.
Pilipinas.
Kaya nga't mga me, grabe, masaya sa pakiramdam na talagang yung tinitirahan mong bahay ay nasa sa inyo na talaga. Kahit pa maliit lang yung bahay nyo, at least sa inyo, solo nyo.
Pinaghirapan nyo, ipundar, mga ganyan, mga era, mga mi. Kahit pa magpagulong-gulong ka dyan or tanghaliin ka ng gising or hindi ka maglinis maghapon, mga ganyan, mga mi, okay lang kasi sa inyo naman ito na. Hindi na kayo nakikisama at hindi na kayong iisipin pa. So, mas masarap talaga sa pakiramdam yung nakabukod talaga kayo, as in nasa inyo na talaga. Diba? Kahit pa yan, hulug-hulugan lang ay okay lang yan. At least masasabi nyong inyo talaga. Niloloko ko nga si Dede na sabi ko babalik ako ng Hong Kong, magtatrabaho na ako. Sabi niya na naman sa akin, binigyan na daw ako ng bahay at lupa, bakit pa daw aalis ako? Ganon. So, nanahimik na lang ang lola nyo at dito na lang talaga sa bahay, mag-aalaga ng mga anakis. Wala na talagang chance na bumalik pa ng Hong Kong ang mami nyo. Reyna at alila na talaga sa sarili naming bahay. So, ayan mga mi, nagising na ang aking bunsoy. O, at alam nyo naman yan, pagkagising ay nagngangawa na yan. At kailangan na natin kargahin yan agad para hindi siya magmuryot-muryot. So, nakapagsaing naman na ako at nag-slice ako ng potato kanina. Ay, yung potato ay request na ni Kuya na i-fry ko daw. Gagawin natin parang mojos. Mojos pang tawag doon. Yan, paborito ni Kuya. Basta potato. Fresh potato. Ewan ko ba sa batang yan, laging naglalaway pag makita ng potato. Paborito talaga niya yung mga potato na yan basta i-fry mo. Kahit yan na lang yung ulam niya. So, ganito na naman ang sitwasyon natin ngayon. Magluluto tayo, nakarga-karga yung batang ito. Dahil nga kakagising lang niya at hindi natin pwede ilagay sa kanyang walker. Ayaw niya magpababa niyan, ngangawa na naman siya. Okay lang ganito. Sanay na tayo sa gantong sitwasyon. Nagluluto na ako niyan ng pang-breakfast ng mga bagets para mamaya-maya ay pagkain naman, almusal ng aking trabahador dito. So yes, ako lang po yung nag-aasikaso sa mga trabahador. Actually, breakfast lang naman binibigay ko sa kanila. Yung lunch ay sa kanila na and then merienda naman sa hapon. So hindi naman masyadong bisibisihan ang mami. Kayang-kaya pa naman. At itong munting dalaga ko ay kakatapos lang din maligo. Ayan, nag-aura-aurahan na siya, nagsusuklay na kasi siya ng sarili. So ito, nagisa-gisa na ako dito ng kaunting chicken para sa ating sopas for today. Chicken at hotdog yung ilagay natin sa ating sopas yan, mga mi.
Para sa breakfast ng ating gumagawa sa bahay. So, ayan na. Naluto na agad. Ang bilis-bilis, diba? Perfect. Ngayong tag-ulan. Umuulan talaga dahil may bagyo ngayon sa amin. Signal number 1 mga mi. Kaya ingat tayo lahat. So, that's it for today mga mi. Thank you for watching. God bless.